Yes.
Ah, ano ba itong bagong product niyo?
Ay, may, may bago kaming labas. Hindi pa ata niya alam to.
Teka, hindi, hindi na ba tatanungin yung isa pang tanong na hawak niya?
Ay, may.
Huwag na?
Hindi
Ay, ito.
O, sige, hayaan mo na.
na, hindi na. Kasi we're,
Hindi, hindi, hindi.
Maganda na yung tanong.
ano, we're running against time.
Oo, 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 oo,
So,
Maganda na yung naging tanong.
oo.
ano ba to? I- i- ano mo na?
O, sige. At
Yung product natin na
Ito.
ipakita na ang
bago. Oo.
Oh, ito, ito, ma, ito.
mga produkto na yan.
Boss, Boss Burger.
Ito yung bagong product
Isa-isahin natin
Mm.
natin.
yan.
Sige.
Oh, ikaw na magbukas.
Ikaw na.
Ikaw na.
Oh, go, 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 go.
Ikaw, pakita mo sa amin kung ano yung ano product na yan.
Papakita mo kung, kung ano. Buksan,
Ano to?
Sige, open mo para makita natin.
buksan mo yung ano.
Uy!
Ah, buksan mo, hindi namin makita.
Ano yan?
Buksan mo. Oh, ito na yun.
Buksan mo.
Ano?
Love you like that.
Will you marry me, mommy?
<laughs>
Ang tagal natin, tag- ang tagal natin. Tagal mo nang hinihintay ito. <laughs> So this is the only chance that I had. Will you marry me?
Yes! Ay!
Iyakan na rito.
Sakto.
Oh my God!
<laughs> Nag-iiyakan na.
I love you, mommy.
Uy, totoo ba to?
Oh!
Congrats, ha!
<laughs>
Wow, finally!
Congrats!
Totoo yan.
Hindi to prank!
Totoo yan, di ang prank.
<laughs> Totoo to!
Thank you po. Salamat po, uh, Sir Julius and uh, Miss Tintin and sa lahat ng uh, staff niyo. Most especially kay uh, Miss Lelaine. Maraming maraming salamat po. Naging kakunsabo ko kayo. And uh, mat- siguro mga three days ko itong tinatago. <laughs> Simula na magkausap tayo. Thank you, Miss Lelaine and uh, the whole staff, kay writer, kay Sir.
Uy! Uy!
Oh, ano paano na, secret?
<laughs>
Ah, ano ang iyong ano, pakiramdam?
Anong pakiramdam, Rosie?
Ano na, Rosie R J?
No.
<laughs>
Hoy, totoo ba to?
Oh!
Baka bawiin
<laughs>
<laughs> Akala ko ba?
mo to! Baka prank to ah!
Oh, sagutin mo, totoo daw ba?
Hindi. Totoo yan. Totoo yan.
Oh, dito pa tayo.
Totoo yan.
To- yung, yung singsing, totoo din yan.
<laughs> Totoo yan.
Huwag ka mag- Gold yan, ginto yan.
Gold yan.
Ba- bakit mo na-decide na gawin itong proposal mo sa JuliusAndTintin para sa pamilya
Ayan. Ayan.
<coughs> Kasi tulad nga sinabi nung kanina, is ang gusto talaga niyang proposal is yung, uh, I mean, minsan lang mag-propose ang isang tao.
Pilipino?
So gusto niya parang, ano yon, yung parang marami makakaalam or or me- medyo loud. So sabi ko, wala, wala naman kami masyadong friends. Wala naman kami masyadong, hindi naman pwede ako mag-propose sa mga events sabi sa catering kasi event nila yon. <laughs> So, so ngayon, so, nagkaroon ako ng opportunity na in-invite ako ni, ni Miss Lelaine na mag-guest nga daw dito with the food.
Mm-mm.
So sabi ko, Miss Lelaine, baka pwedeng ano. So, kaya nakapag-decide ako, at least ito, mami, hindi lang isang daan or hindi lang sampu ang manonood sa'yo. Sa milyon hanggang
Milyon at
<laughs>
international ang manonood sa...
hindi lang nationwide, global.
Parang nananaginip ata ako.
<laughs> Wala ka ba inkling?
Hindi siya makapaniwala.
Wala kang naramdaman kanina yung pumunta kayo dito?
Wala po, wala po. Wala.
Oo.
Wala, wala.
As
Hindi,
Ipasok natin yung
in,
hindi.
mga anak nila.
wala.
Hindi
Ay, pasok
<laughs>
kayo.
natin kasi nga,
Kasi mga babies.
Uh, para makilala din natin yung mga anak ninyo.
eto ah, isang dekada na kayo no, nagsasama.
Yes po, ten years. Opo.
Tapos biniyayaan na kayo ng ilang anak.
Apat.
Tawagin natin ang mga anak nila.
<laughs>
Oo. Ito kakuntsaba natin to si Little
Meron pang, ayan na si
Eh, tas yung
Boy eh.
Juancho!
Kaya kasabot yan, kasabot
Si Juancho.
Kasabwat yan. Very good,
Yan.
Mami, alam mo yan ang sing-sing.
Juancho. You know how to keep...
<laughs>
Ano sabi?
Alam niya.
Ano sabi? Sabi?
Yung singsing daw.
<laughs>
Binigay na yung singsing.
<laughs> Your mom is already wearing the ring. Apo, tanungin natin yung mga anak.
Ayan. Oo nga.
Ah.
Ayan na, may kasi nga, kakasagot, kaka, ano, panganak
Anong wish mo? Anong wish mo para sa ano?
Ano daw wish mo?
lang. What's your wish?
What's your wish?
Anong wish mo para sa mommy mo at daddy mo?
Wish ko? Wish,
Wish mo?
yung wish ko, love,
Kambal to, no? Itong anak nyo.
Yes, opo. This is, sino to?
love ko yung mami ko tsaka yung
Oh.
Lus, ah, Lucia.
daddy ko.
Love, oh, ito mo, love. May sinasabi si Juancho. Wish mo, love, love niya na. Sige. Ang mommy at daddy.
Ano daw?
Love yung lahat ng mga tao yung napunta sa restaurant na.
Oh.